What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog regarding sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo sa naggagapuhan nating mga kumpare. Unang-una kay Leo Asuncion Junior at kay David Trance Junior Puro mga junior. Shout out sa inyo mga kumpare, mga bossing! Ngayon nga ay ang ikasampung araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January eleven, Thursday, at ang lotto draw ngayong gabi ay six forty-two at Super Lotto six forty-nine. Grabe mga bossing, dahil napakalaki na ng premyo ngayon sa six forty-nine dahil ito ay umaabot na sa five hundred seventy million pesos. Sana tayo na ang makakuha niyan mga bossing. At syempre, pagdating sa tayaan na hindi tayo lagi nagpapahuli dyan. Meron na tayo agad mga tickets, oh. At eto na nga ang ating mga numero, mga bossing. Syempre, yung inaalagaan natin number sa six forty-two at meron din tayo niyan sa six forty-nine. Oh, at, at dahil malaki ang premyo sa six forty-nine, syempre meron tayo dapat lucky pick. Baka ito na. So ayun lang mga bossing, uh, hintayin na lang natin mamaya ang magiging resulta sa Lotto Draw uh, sa six forty-two at sa six forty-nine. Syempre sana makakuha tayo ng three numbers, four numbers, five numbers, at syempre yung pinakainaasam natin na six numbers, lalong-lalo na sa six forty-nine dahil ito ay umaabot nga sa five hundred seventy million pesos. I-claim na natin yan, dapat tayo na manalo niyan. So ayun lang mga bossing, hintayin na lang natin mamaya. At eto na nga ang mga naging resulta sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin sa six forty-two. At dito nga sa inaalagaan nating numbers ay nakakuha tayo ng wala. At isunod na natin ang inaalagaan nating numbers sa six forty-nine naman. Dito nga sa six forty-nine, sa letter A ay nakakuha tayo ng wala. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng wala din. At isunod na natin ang lucky pick natin sa six forty-nine. Sa letter A nga ay nakakuha tayo ng number forty-five at number forty-seven. Sayang, dalawa lang at hindi pa naging tatlo. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number wala.
So ayun nga mga bossing, at nalaman na natin ang naging resulta uh, sa lotto draw ngayong gabi sa six forty-two at sa six forty-nine. Although naka dalawang numbers lang tayo, okay lang yun. Better luck next time na lang mga bossing. So again mga bossing, thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel and paki-follow na rin po tayo sa ating Facebook at sa ating TikTok. So hanggang sa muli mga bossing, bye! Bye-bye! Bye!